Inihayag ni Secretary of State Marco Rubio ang pagpataw ng Estados Unidos ng sanctions sa apat na hukom ng International Criminal Court. Ito ay kasunod umano ng hindi lehitimong mga hakbang ng korte laban sa Amerika at sa kaalyado nitong Israel. Kabilang dito sa mga bibigyan ng sanctions sina Second Vice President Reine Adelaide Sophie Alapini Gansou, Judge Solomy Bulunga Boza, Judge Luz del Carmen Ibanez Carranza at Judge Betty Holler. Ayon kay Rubio, ang mga ito ay aktibong kasali sa investigasyong walang basihan ng ICC laban sa mga tropa ng US sa Afghanistan at sa paglabas ng warrant of arrest laban kina Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at dating Defense Minister Yoav Gallant. Ang desisyon ng US ay nagdudulot ng tensyon sa pagitan ng Amerika at ng Netherlands, lalo na't nakatakda ang NATO Summit sa The Hague, kung saan matatagpuan ang ICC. Samantala, hindi naman sinang-ayunan ng ICC ang sanctions na ito ng US at sinabi nila na ang hakbang ay banta sa pagiging independent ng hukuman at sa pandaigdigang hustisya. Noong Pebrero, nilagyan din ng sanksyon si ICC Chief Prosecutor Karim Khan na naghain ng leave of absence dahil sa isang hiwalay na investigasyon tungkol sa umano'y sexual misconduct. Hindi kasapi sa ICC ang Estados Unidos at Israel at hindi nila kinikilala ang kapangyarihan ng International Court. Noel Poliarco, UNTV News and Rescue, Canada. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.